Oy, kabababa pa lang. Pagkaalis ng pagkabagyo. Oy, kanuping agad ang unang tagpo. Sapul ka. Malaki. Uy, malaki, laki. Sana marami ka pang kasama. Malabo-labo ang tubig. Pangalawa, uy, kanuping uli. Wah, maganda. Maganda ang unang baba. Malabo ang tubig. Gawa ng kagaling pa lang sa bagyo. Sisid agad kami at may kasunod na naman daw ang bagyo ay. Nasaan pa makasama? Uy, kulambutan. Malaki. Sapul ka. Uy, sayang ng tinta mo. Sige mong buga. Yeah. Sure ball, 3 kilo. O, lumampas pa. Saan na kayo? Dandahan lang ako ng langoy para makita ko at malabo ay. Uy, kanuping pa. Sapul ka. Uy. Pasmado ang kamay ko, hindi nagitik. Ito ang tunay na lingwahe namin. Gitik at sapul. Uy, bagulan pa. Bagulan o kulambutan. Maganda bahura na ito. Sapul ka. Tapos may kalakihan. Ah, makakajackpot yata ako ngayong gabing ito ah. Uy, sige na ang anta. Sayang ng anta mo. Eh, dandahan lang ng langoy. Uy, may nakatago pa. Sapul ka.
Pa, matigas ka. Oh, ano, nagitik ka? Walang kagalaw-galaw, gitik na gitik. Yan, laki. Eh, nasaan na kayo? Magpakita na kayo sa akin. Uy, ano ito? Nakatago. Sapul ka, o gitik. Ay, dungis. Laking dungis. Ya, gitik na gitik. Sana marami ka pang kasama. Uy, ano? Wah, ayaw magpalapit ah. Malaking dalagang bukid, ayaw magpaabot. Ay, bahala ka kung ayaw magpakuha. Iwanan na kita. O, ito, ang sigurado. Nasa ilalim mo. Punta ko sa kabila. Ayan ka lang pala. Sapul ka. Yan. Labahita. Ito ang tinatawag na labahita good. Yung original na labahita. O, hanggang dito na lang mga kabayan ang aking video at maikli lang.